Sibak na sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police matapos ang pagkakapaslang ng kanilang mga tauhan sa isang binatilyong biktima ng mistaken identity. Narito ang live report ni Val Gonzales. Val.
Edniel, tuluyan nang nirelieve sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police Station na si Police Colonel Alan Umipig. Ito'y kasunod pa rin ng kontrobersyal na pagkamatay ng 17 anyos na si Jempoy Baltasar. Batay sa dalawang pahinang direktiba na pirmado ng NCRPO Director Police Brigadier General Melencio Nartatez. Sinibak sa pwesto si Umipig dahil sa doctrine of command responsibility. Bukod kay Umipig, sibak din sa pwesto ang hepe ng Station Investigation Section ng Navotas Police na si Police Captain Juanito Arabejo at Chief Master Sergeant Aurelito Galvez, ang Chief of Clerk ng Navotas Police Substation 4. Giit ng NCRPO, ito'y dahil sa kabiguan ng mga ito na magsumite ng resulta ng paraffin test at hindi pagpreserba sa mga ebidensya sa crime scene. Una nang naglabas ng rekomendasyon si PNP Internal Affairs Service Inspector General Attorney Alfegar Triambulo ng pagsibak kay Umipig at ang pagsasampa ng kasong dishonesty at command responsibility laban dito. Mula rito sa Campo Crame, para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.